Orasyon para tumino ang tao na may iba't ibang bisyo. O Diyos na dakila, Ikaw ang liwanag ng mga naliligaw at kalakasan ng mga mahina. Hinihiling ko sa iyo na hipuin ang puso at isipan ng taong alipin ng bisyo. Pawiin mo ang kanyang pagnanasa sa masasamang gawain at ipalit ang pagnanais na mabuhay ng marangal at malinis. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Lestrinum Factum Spirito, Lestrinum Factum Spirito, Lestrinum Factum Spirito. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa tumigil ng tao sa pagbibisyo. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.